Hey guys, uh, welcome to my back, uh, my channel. Uh, my name is TitoGuys T V Vlog. Ayan guys, uh, nandito kami lahat. Uh, nag mag-aasintada kami ngayon. Ayan, uh, mataas na guys ang asintada natin. Ayan, uh, yung mga kasama natin, yung mga kumpare natin nandito. Uh, nag-aakot guys ng mga materyales, yung ating hollow block. Ayan, uh, yung dalawang scale, uh, uh, nag-aasintada ng hollow block. Dito guys sa uh, second floor tayo. Ayan ah. Ayan sila guys. Uh, titignan natin. Guys, tara guys.
Yung maliliit, D tres.
Ayan guys, ang ating hollow block, uh, D three.
Hollow blocks. Pang-division.
Ayan, uh, pan-division daw. Uh, sabi ni forma natin.
D tres sa hollow blocks.
Ayan ah. Uh, D three na hollow block.
Yan ang tinatawag na tinatawag na compact belt.
Ang ating halo, uh, semento. Ayan, hollow block. Ayan, uh, nag-asintada sila ngayon guys dito. Ayan, nandito kami sa second floor. Ayan, ah. Uh, tapos uh, matapos natin yan guys, uh, para bukas uh, magpapalitada na lang tayo at mag-aabang tayo dyan guys ng electrical. Ayan si kumpare nating Ricky. Ayan, uh, saka si kumpare nating Rodel Candelaria, uh, naghahakot ng mga materyales. Yung ating hollow block, uh, D three. Ayan guys, si kumpare natin Ricky. Naghahakot sila ng mga hollow block. Uh, nagpe-prepare sila ng mga hollow block para sa mga kasama natin uh, mga scale, uh, yung mga naglalagay ng mga hollow block uh, sa taas. Uh, si foreman natin, si Foreman de Los Santos, uh, taga San Roque, Calabanga. Tapos si Advincula at taga Bigaas, Calabanga. Ayan guys, uh, nag-aasintada sila. Uh, si G R uh, nasa bintana. Dito naman uh, sa kanan guys, uh, si Advincula, uh, naglalagay sila ng mga hollow block. Ayan, uh, si Advincula guys, uh, naglalagay ng mga hollow block, hollow block at mga halo guys. Ayan, uh, sinusukat niya, uh, sinasakto niya guys ang ating hollow block uh, para malagay niya guys na tama. At may tamsi tayo dyan guys na nilatag para dyan sila guys uh, susunod sa ating tamsi. At maglalagay sila guys ng mga halo dito sa mga butas ng hollow block. Ito guys plan si Advincula. Ayan, uh, isang mason. Uh, overall guys sa skill dito sa ating construction worker. Uh, si kumpare natin, kumpare natin De Los Santos, uh, si Foreman De Los Santos. Uh, siya naman po ang ating foreman dyan sa ating construction. Construction. Ayan, uh, si Foreman natin De Los Santos. Ah, itong ating pinaka-foreman dito guys. Ay naman si Adbingkula, ah, naglalagay ng mga halo dito guys sa mga butas-butas sa mga D tres na hollow block. At yung, yung guys, yung anak niya, ah, yun naman guys ang nag ang naghahalo ng hollow block, ah, naghahalo ng mga semento at buhangin, at sila naman ay bibigyan ng mga halo ah, para dito sa hollow block. Ah, standard tayo guys, standard ang ating gagawin dito sa ating construction dito sa Tetris na ating hollow block. Ah, para bukas guys, ah, magsisinsil tayo. Para bukas ah, magpapalitada na sila guys, kasi hindi na tayo, hindi pa tayo guys dyan makakasinsil kasi ah, hindi pa tayo dyan guys makakalagay ng tubo sa ating hollow block at yung ating ah, utility box kasi ah, baka masira at baka tumumba kasi malambot pa yung hollow block. Ah, guys, ah, baka bukas matigas na yan. Ah, pwede na tayo dyan guys magsisinsil. Ah, sila naman guys ah, bukas ah, mag mag-asintada ay mag magpapalitada guys sila bukas. Ah, papalitada nila yan para puminis ang ating hollow block. Ayan guys, um, ang mga kasama natin na uh, nag-asintada ng mga hollow block, ah, bukas ah, magpapalitada sila para tayo naman ah, sasabay sa kanila kasi ah, dapat ah, nakaabang tayo dyan electrical sa atin sa atin hollow block dito sa sa Tetris guys. Dapat makasinsil tayo ng utility box at ang ating ang ating tubo guys, ah, P V C orange, ah, one half. Ah, papasok guys yan lahat ng mga ang mga wire dyan, ah, T H N wire at three point five ang gagamitin natin yan, T H N wire and three point five para sa mga ating lightings, pati ang ating outlet, ah, three point five. Ang lightings natin sa ilaw guys, ah, para sa ating two point zero. Ayan guys, ah, si foreman natin yan, yung nakaputi guys, ang ating foreman. Siya naman ang foreman natin dito. Ako naman guys, ah, si Tito Guys T V Vlog, ah, ng isang electrical wirings at ang aking kontrata, ito guys, ang aking electrical, overall electrical. Ayan guys, ang mga kasama natin dito, ah, nag-prepare na ng mga hollow block at ang ating mga asintada ay nakapatong na at nakalagay ng mga halo dito guys, dito sa construction worker natin. Ah, guys, ah, thank you very much. Ah, welcome to my back my channel. My name is Tito Guys T V Vlog. Ito guys ang ating video, ang ating tutorial ng ating electrical at construction worker dito sa ating video channel Tito Guys T V Vlog. Ayan guys, itong atin ginawa ni Advincula. Ayan guys, yung ating tamsi. Ah, dyan sila guys ah, susukat. Ah, sakto guys ang sukat dyan. Yan, ang tamsi natin.
Wala tayong metros, guys.
Ah, saktong-sakto yan guys sa atin hollow block.
Ganyan ang ginagawa namin, no?
Ah, kung ano ang taas ng atin hollow block, ganyan rin ang taas ng tamsi. Pero guys, dapat ah, diretso-diretso ang atin tamsi para, para dito tayo kukuha ng sukat at tuwid ng atin hollow block para hindi baluktot na baluktot ang atin hollow block dito guys. Kaya nga, kaya nga lang guys, tayo ay may may atin na tamsi tayo para dito tayo susunod sa atin tamsi para dito sa hollow block.
Ginagawa namin, no? Hanggang ngayon. At tumuro na yung forma namin. Dati.
At meron naman tayo dyan nakaabang guys, nakaabang na tayo dyan ng P V C orange.
Ah, patay.
At bukas guys, ah, mag mag ah, mag ah, magsisinsil tayo guys.
Okay.
Ayan, ah, kabilaan guys ang atin tamsi para ang atin hollow block, ah, tuwid na tuwid. At dito na dito tayo guys kukuha ng sukat at dito tayo kukuha ng tuwid ng hollow block. At kung ano ang taas ng atin isang hollow block, ah, ganyan rin ang taas ng ang atin ang atin guys, ah, atin mga tamsi guys.
Ano Ah, wasa. Wasa ba? Sa taas.
Ayan ang atin P V C orange, ah, one half. Ayan, nakabang tayo guys, ah, para dito sa atin hollow block, hollow block para bukas ah, magsisinsil, magsisinsil tayo, ah, kukuha tayo ng mga tao ah, para magsisinsil. Ayan guys, ang anak ni Advincula, um, maghahalo siya guys ng ating semento at buhangin para sa atin nasintada at hollow block para siya naman guys ah, bibigay ng mga halo dito sa mga skill natin na gumagawa ng nag-aasintada ng ating hollow block. Uh, ayan guys, uh, isang semento. Ang, ang ating guys na buhangin, uh, mga tatlong semento guys na buhangin. Uh, standard tayo guys ang ating gagawin para matibay yung guys ang ating pag-asintada ng ating hollow block. Ayan guys, uh, si anak ni Advincula, uh, maghalo siya ng semento at buhangin. Ito naman si forma natin, uh, naghihintay ng halo kasi ubos na guys yung halo. Yung halo ng para sa hollow block ng asintada. Bukas guys, uh, magpapalitada tayo at magsisinsil tayo bukas para sa electrical wiring sa P V C. Hinahalo guys ni anak ni Advincula. Ayan, si Advincula. Uh, para mamaya guys, uh, bibigyan niya naman ng halo. Pag nalagay na guys yung tubig dito sa atin hinahalo ng semento, buhangin. Wala yan guys graba kasi hindi naman tayo magbubuhos ng slab. Uh, buhangin lang guys at isang semento. Uh, ayan guys, si kumpare natin Rodel Candelaria. Ayan, naghahakot kasi walang service. Walang service ng Kukuha siya ng mga materyales. Yan naman ang ating driver at ang ating welder. Welder pa, driver pa. Ayan guys, yung mga kasama natin, uh, magbre-break time tayo mamaya kasi uh, alas diyes na. Uh, kaya bumaba sila guys. Uh, kasi uh, magbre-break time tayo ngayon kasi alas diyes na tayo. Alas diyes na guys.
Bagay, pagi yung na lang.
Uh, guys, ayan, uh, ilalagay na guys ng tubig. Si forma natin na naglagay ng tubig sa hahaluin ni Advincula, anak ni Advincula. Ayan, naka, naka, nandito guys sila lahat kasi uh, mag-break.